Nakatutok kami.
24 Oras.
Mga kapuso, isa ng super typhoon ang bagyong Pepito. Naunang sinabi ng PAGASA na posibleng maglandfall ito sa Catanduanes ngayong gabi o bukas ng umaga.
Asahan din po ang malalakas na ulan, hangin at daluyong o storm surge sa labas ng landfall point ng bagyo. Ayon sa PAGASA, potentially catastrophic at life-threatening o lubhang mapaminsala at may banta sa buhay at kaligtasan ang maging sitwasyon sa northeastern Bicol Region.
Magandang hapon po, binabantayan ngayon ang Catanduanes kung saan posible maglandfall ang Super Typhoon Pepito.
Mabagsik na po ang dagat doon at kahit sa ilang lugar sa Bicol, ikinakatakot ng ilan ang ragasa ng tubig mula sa dagat. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Walang humpay ang hampas ng alon pagising kanina ng mga taga-Virac, Catanduanes. Patikim na ito ng storm surge o daluyong habang papalapit ang Super Typhoon Pepito. Kahit ang fire truck na ito na nag-ikot para palikasin ang mga residente, halos lamunin ng dambuhalang alon.
Habang may panahon pa, mas makakabuting lumikas na lang po tayo.
May truck ding napaatras. Nakararanas na ng malakas na ulan sa Catanduanes na nagpatupad na ng total power shutdown bilang pag-iingat. Sa tala ng DSWD hanggang nitong tanghali, mahigit 9,000 pamilya o mahigit 31,000 individual sa Catanduanes ang lumikas. Nagngangalit din ang alon sa Legazpi Albay kaninang umaga. Nagbaha na sa Legazpi City Boulevard dahil sa daluyong.
6 a.m. pa lang.
Dali na sa motor!
Sa Tiwi Albay, kinatakot ng mga residente ang mabilis na pagragasa ng tubig.
Uyan na sa dagat.
Sa isang kapilya na may nakaburol pa, binuhat at inilipat ng mga kaanak ang kabao. Mabilis na tumaas hanggang binti ang baha at pumasok pa sa ilang bahay. Sa Polangui, napuno ang isang mall doon ng mga taong lumikas para hindi mapuruhan ng bagyo. Malalaki rin ang alon sa dagat sa baybayin ng Sangay sa Camarines Sur. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Forced evacuation na ang ipinatupad sa mga bahaing lugar sa Daet Camarines Norte. At nakatutok doon live si Sandra Aguinaldo.
Sandra?
Yes, Pia, narito ako ngayon sa Bagasbas Beach at ito po ay kilalang surfing destination, pero ngayon po ay masasabing mas malaki na talaga ang alon dahil na rin po sa bagyong Pepito. At kanina, mula pa yan kahapon, Pia, ay nagsagawa ng forced evacuation ng lokal na pamahalaan. Lalo't inaasahan po ang daluyong dito na posibleng umabot ng 2 hanggang 3 meters.
Sinabing forced evacuation sapilitan. Nagpunta na kami dito, pinaliwanag na namin na forced evacuation na tayo. Pero
Kasama ang Barangay San Isidro sa bahaing lugar sa Daet, Camarines Norte, nagbahay-bahay na ang mga otoridad para piliting lumikas ang mga residente. Ikalawang araw na raw nilang pinuntahan ang tirahang ito.
ngayon na ngayon din po. Hindi mo na po, wala na po nga ayusin. May sasakyan na po kaming kasama ngayon para lahat po ng aabutan namin dito, isasama na talaga namin.
Sa huli, napilit ang ginang na lumikas na.
Kaya kami ganito kasi minsan kapag kasagsagan na po ng bagyo, saka po sila nanghihingi ng rescue. Ang baha po talaga doon ay nalagpas tao. Mahirap na po mag-rescue.
Ang pamilya ni Aling Aurora ayaw sana lumikas dahil mas komportable raw sa bahay.
May mga palay kami dyan, may mga hayop. Ay kailang sabi po ng ano, yung forced evacuation po, kaya susunod na lang po.
Nagpasya si Aling Aurora na makitira muna sa bahay ng kaanak sa bayan. Ipinatupad ang forced evacuation sa mga barangay ng Bagasbas, Awitan, Gubat at Mambalite. Ayon sa Daet MDRRMO, mahalagang lumikas ang mga nasa tabing dagat at flood-prone areas bago dumilim dahil inaasahan ang walang humpay na pag-ulan mula ngayong gabi hanggang bukas.
Hindi dadaan sa amin yung mata, pero nasa inner wall kami, wala po kaming pahinga.
Bawal ng mangisda pero kaninang umaga may mangilan-ngilan pa ring sumubok na maghanap buhay. Kilalang surfing destination ng Daet pero bawal muna ang surfing dahil sa bagyo. Pia, dito sa aking kinalalagyan, makikita nyo, no, yung malakas na alon ngayon. At sa Camarines Sur naman, partikular sa Naga City, ay nagpatupad ng curfew simula tanghali ngayong araw until further notice. Ayon kay Mayor Nelson Legacion, kailangan manatili ang lahat sa kanilang mga bahay o evacuation center. Sarado rin muna ang mga negosyo. Hindi kasama sa curfew ang emergency responders at mga barangay at CDRRMC personnel. Ayon sa Office of Civil Defense, kabilang sa nakaranas o nakararanas ng storm surge sa Region 5 ang Catanduanes, Tiwi, Malinao, Rapu-Rapu at Legazpi City. Yan muna, Pia, ang pinakahuling ulat mula dito sa Daet. Pia?
Sandra, kita namin yung lakas ng hangin at pati na rin yung lakas ng alon. Mag-ingat kayo at maraming salamat, Sandra Aguinaldo.
Sa Tagkawayan sa Quezon, may sapilitang paglilikas na rin, pero may mga pasaway na nag-happy-happy. At nakatutok doon live si Jun Veneracion. June!
Ivan, patuloy na nag-iikot ang mga pulis dito sa mga coastal barangay nitong Tagkawayan na Quezon. Kasama nila yung iba pang mga emergency responder para matiyak na wala nang naiwang mga residente sa harap ng umiiral na forced evacuation dahil sa bagyong Pepito. May mga may sakit, matatanda at mga bata. Ang mga unang inilikas sa gitna ng preemptive evacuation sa mga kritikal na lugar sa Tagkawayan, Quezon. Dala ang mga personal na gamit. Siksikan ang mga residente sa maliliit na sasakyan papunta sa mga evacuation center.
Grabe po talaga ng kaba ko. Kahit nung kahapon po ay.
Kasama ni Aling Corazon na maagang lumikas ang kanyang kapatid na may malubhang karamdaman.
Ang hirap nga po ng ganyan, kalagayan ng kapatid ko eh. Ay bagyo pa.
Kasama naman sa paglikas ni Miriam ang limang anak niyang mga menor de edad pa. Ang bunso, 7 buwang gulang lang.
Kakatakot po. Lalo po't maliliit po itong mga anak ko.
Hanggang alas 4 ng hapon ang preemptive evacuation. Sunod naman ang paghahanap ng mga otoridad kung meron pa mga naiwang residente para naman sa forced evacuation.
Sa ayaw po nila at sa gusto, kailangan po talaga nilang lumikas. Kung sakali man yung ari-arian, mga bagay na mawawala, pwede mapalitan, pero yung buhay ay medyo malaking usapin po yun.
Pero may mga residenteng tila di alintana ang panganib na dala ng paparating na bagyo. Tuloy sila sa kasiyahan at inuman kahit may paalala na ng forced evacuation. Nang balikan ng mga otoridad, natsyempohan nila ang grupo.
Paano nyo pa mapapagtanggol yung kagamitan nyo kung lasing na kayo?
Wala namang panic buying, pero kapansin-pansin ang mahabang pila sa mga ATM.
Inunahan na namin yung ano. Siyempre dapat laging handa.
Para makapaghanda kami kung ano mang pangailangan na dapat namin mabili.
Ivan, wala pang ulan at hindi pa malakas yung hangin dito sa Tagkawayan, Quezon, pero walang dapat ipagkapante yung mga residente dahil itong bayan na ito ay kabilang sa mga lugar dito sa Quezon na nasa ilalim ngayon ng signal number 3 dahil sa bagyong Pepito. Ivan.
Ingat kayo dyan ang inyong news team at maraming salamat sa iyo, Jun Veneracion. Buwabagon pa lang ang ilang taga-Batangas sa pinsala ng Bagyong Kristine pero kailangan na ulit nilang lumikas dahil sa banta ng Bagyong Pepito. At nakatutok doon live si Joseph Morong. Joseph?
Ivan, ngayon pa lamang nga ay nagkusa na na lumikas yung ilang mga residente ng Laurel, Batangas na tinamaan ng Bagyong Kristine nung isang buwan lamang. Sa Barangay Poblacion 3, Laurel, Batangas, sariwa pa sa paligid ang bangungot ng Bagyong Kristine nitong Oktubre. Tambak ang putik at mga punong kahoy na pinatumba at inanod ng baha. Ang mga pulis, pinakikiusapan na ang mga residente lalo na yung katabi ng Bugaan River na lumikas.
Okay lang po, para sa kaligtasan po namin.
Nakakatakot siya pag hindi kami, malapit na kami sa ilog.
Preemptive evacuation po.
Preemptive.
Para po hindi na po mangyari yung katulad na nangyari ito nung nakadaan sa Bagyong Kristine.
Itong Bugaan Bridge dito sa Batangas ang winasak noon ng Bagyong Kristine nung manalasa siya dito sa probinsya ng Batangas. Ngayon, itong Barangay Bugaan sa Laurel ang ibinabantayan ngayon ng mga otoridad para sa posibleng epekto naman ng Bagyong Pepito dahil kung tutuusin ngayon pa lamang bumabangon ang mga taga rito. Ang mga pontoon sa nagsilbing temporary bridge matapos mawasak ang tulay, tinanggal muna ng mga taga-Philippine Coast Guard Southern Tagalog para hindi madala ng tubig sakaling bumaha na naman. Mag-iisang buwan pa lamang nang manalasa ang Bagyong Kristine sa Batangas. Marami sa mga bahay may lupa pa galing sa nakaraang pagbaha. Si Rio sawa na kalilikas. Nung Bagyong Kristine, lampas tao ang baha sa kanilang bahay. Kakalinis lamang nila baka back to zero na naman kung tatamaan ng Bagyong Pepito.
Sa Diyos na lang po kami nananalig na sana nawa ay lumihis, huwag nang tumama dito sa kalupat para po pare-parehong ligtas.
Makikituloy muna sila sa kanilang kamag-anak. Sa isang eskwelahan naman sa Barangay Asis, nasa 40 pamilya o mahigit 200 mga residente ang doon na magpapalipas ng bagyo. Naka-heightened alert ngayon ng probinsya kaya naman nanawagan yung lokal na pamahalaan sa mga residente ng kooperasyon, lalo na kung kinakailangan magdagdag ng mga residenteng ililikas. Evan?
Ingat at maraming salamat, Joseph Morong.
May mga pinatumba ng puno sa Eastern at Northern Samar ang malalakas na hangin at ulang dala ng Bagyong Pepito. At mula sa Catarman, Northern Samar, nakatutok live si Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV. Fe?
Pia, mula kaninang umaga hanggang ngayon patuloy ang nararanasang pag-ulan at minsan ang paglakas ng hangin. Malalaking alon pa rin ang nararanasan sa karagatan ng Northern Samar, particular na dito sa bayan ng Catarman.
Bandang alas 8 kaninang umaga, nagsimulang maramdaman ang bagyong Pepito sa Eastern at Northern Samar.
Alas 11:30, Sabado ng umaga, ramdam na ramdam na dito sa bayan ng Palapag, Northern Samar, ang epekto ng bagyong Pepito. Kaya naman, dahil sa lakas ng ulan at hangin, ilan sa mga puno ang natumba na at nakahambalang na sa daan.
Sa bayan ng Pambuhan, nagtumbahan ang mga puno ng saging, pati mga yero na nagsilbing bakod sa isang construction site. Nakahambalang sa daan ng ilang palapa ng niyog na nilipad ng hangin. Ilang bahagi ng Catarman ang nawala ng kuryente pero nabalik naman agad kinahapunan. Kagabi pa lang, nagsagawa na ng forced evacuation ang DRRMO sa Eastern Samar, lalo na sa mga nasa coastal at low-lying areas. Ayon sa Eastern Samar PDRRMO, nasa 1,000 pamilya ang sapilitang inilikas, gaya sa bayan ng Can-avid.
Mga 3 o'clock nandito na sila. Dahil yung Barangay Rawis talaga, flood prone area dyan. At saka coastal area facing Pacific Ocean.
Kabilang din sa inilikas ang mga hayop.
Para hindi safe siya. Tapos baka kasi natatakot.
Tsunami na kuan nga da tubig. Umaapaw sa kuan dito sa ano kalsada.
Sa Northern Samar, mahigit 7,000 pamilya ang inilikas simula pa kahapon. Wala namang naitalang landslide at baha sa probinsya.
Pia, dahil nga patuloy ang nararanasang masamang panahon, kaya panawagan ng Northern Samar PDRRMO sa publiko, lalo na yung mga nakatira sa tabing sapa at tabing dagat, na huwag makampante. Pia?
Maraming salamat, Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV. Worst case scenario umano ang pinaghahandaan ng Office of Civil Defense sa posibleng epekto ng Super Bagyong Pepito. At yan ang tinutukan live ni Nico Waje. Nico?
Pia, tiniyak ng pamahalaan na handa silang tulungan ang mga kababayan nating maapektuhan ng paggagupit ng Super Typhoon Pepito. Isa-isa nang tiniklop ang mga billboard sa Metro Manila ngayong mahangin na sa labas. Sa Malabon, nakahanda na ang Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa Maynila, nakahanda na ang rescue boats na gagamitin. Sinuspindi na rin ang lahat ng klase sa lahat ng eskwelahan ngayong gabi at bukas. Sa Quezon City, nilinis na ang mga kanal para hindi maging dahilan ng pagbaha. Apela naman ng MMDA, LTO at LTFRB, kung hindi importante ang lakad, huwag nang lumabas ng bahay. Si DILG Secretary Jonvic Remulla muling nakiusap sa mga nasa coastal areas na magsilikas na. Hindi raw ito biro. Hinihikayat din niya mga local chief executive na maapektuhan na suspindihin ang pasok all levels sa Lunes. Sa news forum kanina, sinabi ng Office of Civil Defense na naghahanda sila sa worst case scenario.
Mas maganda na yung sobra ang paghahanda kaysa magkulang.
Posible rin daw umabot ng 3 metro ang storm surge. Ang PAGASA patuloy na nakabantay kung saan magla-landfall ang Super Typhoon Pepito.
Kung titingnan natin tong area of probability, we're not ruling out the possibility ng landfall scenario dito sa may bandang eastern coast ng Camarines Sur or Albay sa parehong oras. Ibig sabihin, posibleng dito talaga sa Catanduanes.
Pia, dito sa Manila Bay, kalmado pa ang dagat ay may ilan pang pumapalaot. Pero sa Muntinlupa ay pinagbabawal na ang pangingisda at pagpalaot sa Laguna de Bay. Naghahanda na rin sa ngayon sa hagupit ng Super Typhoon Pepito itong San Juan at Parañaque. Yan muna ang latest. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Nico Waje. Naatrasan ng sasakyan ang ilang nanonood ng street dancing sa pista sa Bacolor, Pampanga.
Napahiga sa kalsada mga naatrasan. Agad namang kinumpronta ng mga nanonood ang driver ng sasakyan.
Walang naitalang nasawi pero may tatlong batang dinala sa ospital.
Hindi pa malinaw ang kanilang lagay at iniimbestigahan pa ang disgrasya. Mga kapuso, patuloy pong lumalakas ang Super Typhoon Pepito habang tinutumbok ang northeastern Bicol.
Signal number 5 na sa Catanduanes at northeastern portion of Camarines Sur. Signal number 4 naman sa Camarines Norte, northern at southeastern portions ng Camarines Sur at northeastern portion ng Albay.
Signal number 3 sa Polillo Islands, northern at eastern portions ng mainland Quezon, natitirang bahagi ng Camarines Sur at Albay. Northern portion ng Sorsogon at malaking bahagi ng Samar. Signal number 2 sa southern portion of Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales at Bataan. Pati sa Metro Manila, Cavite, Rizal, natitirang bahagi ng Quezon, Laguna, Marinduque, natitirang bahagi ng Sorsogon, Burias Island at Ticao Island. Central portion ng Eastern Samar, northern portion ng Samar at natitirang bahagi ng Northern Samar.
Signal number 1 naman sa mainland Cagayan, natitirang bahagi ng Isabela, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batangas, La Union, natitirang bahagi ng Pangasinan, natitirang bahagi ng Zambales, Batangas, northern portion ng Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Islands, northern portion ng Oriental Mindoro, Romblon, natitirang bahagi ng Masbate, natitirang bahagi ng Eastern Samar, natitirang bahagi ng Samar, Biliran, northern at central portions ng Leyte, northeastern portion ng Southern Leyte, northernmost portion ng Cebu, kabilang ang Bantayan Islands, pati na sa northernmost portion ng Iloilo at northern portion ng Dinagat Islands.
Huli pong namataan ang bagyong Pepito 120 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. May lakas na 195 kilometers per hour at bugso ng hangin na aabot hanggang 240 kilometers per hour. West-northwest ang galaw nito sa bilis na 20 kilometers per hour.
Sa latest bulletin ng PAGASA, posibleng maglandfall ang bagyo sa Catanduanes ngayong gabi o bukas ng umaga. Hindi rin inaalis ang posibilidad na maglandfall ito sa Camarines Sur o Albay.
Posibleng daanan ng bagyo ang Bicol Region, Central Luzon, Quezon at southern portion ng Ilocos Region at Cordillera Administrative Region bago lumabas ng PAR sa Lunes. Dahil po sa bagyo, asahan ng intense to torrential rain sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay at Camarines Norte. Uulanin din ang Quezon, Northern Samar at Sorsogon. Gayun din ang ilang bahagi ng Eastern Visayas, Central at Southern Luzon.
Sa rainfall forecast ng Metro Weather, asahan ang matitinding buhos ng ulan sa halos buong Luzon sa buong maghapon. Kaya maging alerto po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Kalat-kalat na ulan naman ang mararanasan sa Visayas at Mindanao. Posible rin ang light to intense rains sa buong Metro Manila. Patay sa pananaksak ang isang grade 10 student sa Caloocan bunsod ng away dahil umano sa bentilador. Nakuna ng video ang suntukan ng isang lalaking nakauniforme at isang lalaking nakapulang t-shirt at shorts sa labas ng isang paaralan. May lalaking may hawak na matulis na bagay at maya-maya, sumakay sa motorsiklo ang isang lalaki o ilang lalaki, kabilang ng isa na tila may dugo sa tagiliran. Nakahandusay ang dugo ang biktima na namatay kalaunan. Ayon sa mga pulis, kapwa menor de edad ang mga biktima, gayon din ang nakasaksak sa kanila. Na-inquest na sa mga reklamong murder at frustrated murder ang umano'y nanaksak na estudyante.
Pinag-aaralan na ng Indonesia ang posibleng paglipat dito sa Pilipinas kay Mary Jane Veloso na nasentensyahan ng kamatayan doon dahil sa droga. Nakatutok si JP Soriano.
14 na taon matapos masintensyahan ng kamatayan dahil sa kasong droga, pinag-aaralan na ng Coordinating Ministry for Legal, Human Rights, Immigration and Correction ng Indonesia ang posibilidad na mailipat si Mary Jane Veloso para ituloy ang kanyang pagkakakulong dito sa Pilipinas. Nitong Lunes, nagpulong na sina Coordinating Minister for Law and Human Rights Professor Yusril Ihza Mahendra at Philippine Ambassador to Indonesia Gina Alagon Jamoralin para sa opsyon na transfer of prisoner o paglipat ng mga preso kabilang na si Veloso. Naiparating na rin daw ito sa bagong Indonesian President na si Prabowo Subianto. Laking pasasalamat naman ng pamilya ni Veloso.
Dalawang beses siya tumawag dahil <clears throat> sabi po niya, matutuloy daw po ang dalaw namin. Sana po, mapalaya na po ng tuluyan para makapiling pa naman ho namin.
Nagagalak naman ang mga abogado na tumutulong kay Veloso.
Yung aming panawagan na bigyan na siya ng clemency, hindi pagpapatawad, palit ng kanyang sentensya.
We're doing all we can for Mary Jane Veloso. Certainly the Indonesians and the Filipinos have been talking about this for some time, and we hope that we'll come out with a solution, a mutually agreed solution, which will be to the utmost benefit of Ms. Veloso and her family.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Matapos ang record-breaking success ng Hello Love Again sa kanilang opening day, may panibago na naman silang milestone. Sa ikatlong araw pa lang ng pelikula sa mga sinehan, kumita na ito ng 245 million pesos. Yan ang kanilang recorded sales sa mahigit 700 cinemas nationwide. Mapapanood na rin ang Hello Love Again sa mga sinehan sa Australia, New Zealand, USA, Canada, Saipan at Guam.
Mga kapuso, tumutok ulit bukas para sa coverage ng GMA Integrated News sa Super Typhoon Pepito. At mag-ingat po tayong lahat. Para po sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, 24 oras.